Hello mga bossing, magandang araw. Ako po pala si Jeff Ryan Evangelista, aka JC LED Works. We started itong business na to noong 2018. Bali kami dalawa lang ng asawa ko, ni Mrs. Nag-umpisa kami magbenta ng mga LED park lights, headlights, through online. Bali ang pinaka-market namin is yung Facebook. Nag-start po talaga kami is about LED, kaya nabuo po yung JC LED. LED po ang binebenta namin before. Then hanggang sa nauwi na po kami sa mga electrical, wirings, and troubleshooting. Tapos dumating din kami sa punto na nag-set up na rin po kami mismo ng mga LED lights. Lalo na po yung mga eyeline setup, underlighting setup, then yung mga projector LED lighting setup po. Tapos meron din po kaming mga mini driving lights. Yan, meron po kami sariling brand, yung JC LED po, JCM1, na marami na rin tumangkilik sa amin, then maraming satisfied kami mga customers po. Ito po ngayon is yung setup namin. Bali, i-claim ko na po na first in the Philippines to, yung gantong setup. RGB Premium LED Eyeline setup para sa Honda Click version 2 and version 3 po. Ito po yung eyeline na controllable po through mobile app. Yan, lahat ng kulay na pwede nyong maisip or lahat ng kulay na gusto niyo is magagamit nyo po sa eyeline na to. Bali, ito pong mga eyeline setup na to is originated to sa Indonesia po. Okay, bali ito po yung pinaka welcome note niya, kumbaga. Then ito po is yung style na magic back. Isa po sa mga design or style ng eyeline natin. Then bali, bawat series po niyan, yan, bawat series napakarami pong style niyan. Mamimili na lang po kayo. Depende sa gusto setup. Yan, may curtain po. Yan, then pwede niyo pabilisin yung speed ng transition, yan. Trans, yan. Pwede niyo rin pabagalin kung gusto niyo. Yan, at napakarami pa. Kaya hindi hindi po kayo magsasawa sa dami ng effects, sa dami ng style. Yan. Yan. Classic. Then meron pong basic wheel para matimpla nyo po yung pinakagusto nyong kulay. Ayan. Halimbawa po sa color pink. Yan, kung gusto nyo ng baby pink, pwede. Hanggang sa pinaka-dark na pink, pwede nyo makuha. Ito po is Magic Lantern application po na pwede i-download sa kahit anong type ng cellphone. Basta smartphone. Ngayon naman po, ipapakita namin is yung violet projector setup para sa Honda Click. Pwede po ito sa Honda Click version 2 and version 3. Kahit yung version 1 po na Honda Click, pwedeng pwede po ito. Or kahit sa anong klase ng motor, any type of unit, pwedeng pwede po. Kayang-kaya po natin gawa ng paraan yan mga boss.
Bale, ito pong setup na to is yung request ng bossing namin. Bale, kukunin niya na to bukas. Ang gusto niya kasi mangyari, naka dual bi-LED, then naka color red po yung mga demon eye, then naka RGB eyeline po yung pinaka eyeline niya. Yan po yung pinaka-request ng setup. Bale, kayo po mismo mamimili ng gusto nyong setup mga boss. Depende po sa inyo kung ano yung gusto nyong kulay na gamitin or kung anong klase ng projector or shrouds ang gusto nyong gamitin. Nasa sa inyo po mga boss. Then yung pinaka-eyeline po nito is meron din pong sequential effect na tinatawag. Ayan, nagsisignal light din po siya. Okay, bali yung pinakita ko po sa inyo kanina, yung eyeline setup, is yun po yung pinaka-basic setup namin para sa LED lighting setup namin para sa Honda Click. Bali ito po yung tinatawag na end-game setup, yung naka-bi-LED projector na po. Ito pong bi-LED projector na to is 120 watts po yan combination. Bali maliwanag na maliwanag na po yan. Ito pong mga bi-LED projector na to, ito po yung mga ilaw na ginagamit sa mga kotse, sa mga sasakyan. Bali kinonvert po natin, retrofit po natin, minodified natin sa mga motorsiklo. Bali ganun din po yung eyeline na ginamit natin dito. Controllable din po siya through mobile app. Yan. Alright, bali ito po yung mga ginamit natin na projector doon sa mga setup na pinakita ko sa inyo kanina. Ito po pala yung AES Bi-LED projector. Bawat projector setup po is 60 watts sa high beam, then 55 watts naman po yung low beam niya. With 6,000 lumens po kada bulb, then with 6,000 Kelvin color temperature po kada ilaw. Yan. Ito po yung nakakabit kanina sa Honda Click na pinakita ko sa inyo kanina. Yan. Actually, ito po itong mga ilaw na to is para po talaga yan sa mga sasakyan. Then, i-convert po namin sa motor. Kaya kahit anong klase motorsiklo po, any type of motorcycles na pwedeng lagyan ng headlight, is pwedeng pwede po itong mga to mga boss. Kahit big bikes po, pwede po mga boss. Alright, so ito po yung pinaka-latest project namin, yung Yamaha Fazzio. Bale, ito po yung setup na nagustuhan ni Bossing, na nirequest siya sa amin. Then ginawa rin namin, ito po. Ito po, bale yung pinaka-project, yung pinaka-headlight po, is minodified na namin into bi-LED po. Then naka-JPA na po na signal lights to. Ayan. Pati sa likod din po, ganun din po. Then yung pinakita ko po sa inyo kanina na bi-LED projector setup, is ito na po siya. Pag nakakabit mismo sa unit nyo. Bali, Honda Click version 3 po ito. Ito po yung first prototype namin na unit. Yan, dito po namin nilagay lahat ng possible na pwede namin ilagay na LED lights product. Alright, then meron po siyang automatic na adjust level motor. Yan. Kung gusto niyo ng sobrang baba ng bato ng ilaw, pwedeng pwede po. Gusto niyo naman ng mas mataas, pwedeng pwede rin po.
Meron po siyang 5 levels. May level 5, level 4, level 3, yung pinakagitna, 2, and 1 po, 0 po yung pinakamababa. Ito naman po yung pinakamatagal ko ng setup. Bale, ito po, nakakabit po rito is LED kabilaan, then naka-bi-xenon po na HID yung gitna. Bale, ito para sa amin is outdated na po itong ganitong setup. Bale, papalitan din po namin ito ng violet para mas maliwanag po. Then, mas matipid po sa kuryente. Dito po sa shop namin, hindi lang po puro LED setup ang ginagawa namin. Meron din po kami dito mga PMS, FI cleaning, CVT cleaning, troubleshooting, diagnosing, or any related concern regarding sa motorsiklo po. Sa lahat po ng gusto magpagawa, ang shop po namin is located po sa 5038 Malolos Street, Barangay Olympia, Makati City. Pwede niyo pong i-waze yung JC LED Works Olympia, Makati. Paki-follow na rin po mga boss yung aming Facebook page, JC LED Works. Alright, muli ako po si Jeff Ryan Evangelista ng JC LED Works para sa All About Wheels Manila.